'Di ba nangangaral nga sila, no? Nangangaral tapos pinapakitang gumagawang mabuti. Ang problema, ang nilalabanan natin yung hypocrisy nila.
Mm.
Gumagawa sila mabuti at the same time gumagawa sila ng masama. Sasabihin ko ng masama ah, although wala tayong against sa pag-inom ng alak dahil ako man umiinom. Pero hindi tayo nangangaral na bawal uminom ng alak. Sila nangangaral silang ganun. Ilang maliliit na tindahan ng, hoy, huwag kayong magtinda ng alak, bawal yan. Sila pala malaking bonggang-bongga. Nagpatayo pa talaga sila ng nightclub. 'Di ba? Yun ang nilalabanan natin, yung ganun.
Mm. <laughs>
Magtut- mag-aaral, nagtuturo ka, yung mga kapatid nakikinig sa inyo, pinapatigil yung mga, gano ba, mag, magkano ba kita ng maliit na tindahan, Brox?
Oo nga, gasino lang.
'Di ba? Gasino lang. Konti lang kita pagbabawalan nyo. Hindi naman umiinom yung ano, nagtitinda. Eh kayo, palihim kayong kumilos. Lihim yung ginagawa. Yun ang pangit. Yun ang nilalabanan natin dito. Hindi tayo naninira. Kasi may pruweba po kami. At madami na nagsalita kahit hindi pa natin na nilalabas pa. Tingnan mo. Tingnan mo yan. Tapos sabihin niyo may, oh, Ambev, oh, yan.
Opo, Ambeb.
Sige, sa <laughs> pondahan na lang yan. <laughs> Pero yun lang, nagigil ako eh.
<laughs>
Kasi ano, ang daming masasakit na salitang mariri- naririnig eh, no? Yung masama, ganyan, napunta na kayo sa masama. Hindi nyo alam nasa masama kayo na nagpapanggap na mabuti.
Yan na.
Mabuti sa paningin nyo, nakita nyo gumagawa. Sa kabaliktaran pala, kayo nagtitinda. At hindi lang yun ah, meron pa tayong mga naririnig na yung sa, sa ano, nagte-take advantage kayo sa kahinaan ng mga tao. Yung ano, sa labor exploitation, ilan na lumapit sa atin ganun. Kung makatao kayo, ba't di nyo, ano, ibigay yung nararapat sa mga tao? Nang, kahit man lang palihim eh, yung alam mo yun, hindi, palihim yung tinitira eh.
<clears throat>
Yun lang, ano Brox, ang aga kong bad trip. <laughs> Nakakainis.
<laughs>
Minsan.